Hi guys! Welcome back to my channel. Ito nga, hindi rin nagpakabog sa rampa itong si Alyssa Valdez sa kasal ni Samantha Bernardo. So, alam naman natin na si Samantha ay beauty queen at karamihan sa mga kasamang bridesmaid ni Alyssa ay mga beauty queens. Ayan, nakikita niyo dyan kung rumampa ang mga kasama ni Alyssa. At syempre, umaura din ang ating Phenom. At makikita nyo dyan na hindi din siya nagpatalo kung rampahan lang at hindi din siya mapagkamalan din siyang beauty queen sa kanyang mga tindig. O asaan kayo dyan? Syempre nandoon din si Samantha, si Sampan. O talagang mga beauty queen talaga ang mga kasama ni Phenom. So yan na po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!